Ito daw ang pinakamasarap na lomi at siopaw sa Davao City. Boring na logo!
Kamusta mga kaibigan? Naghakot kami. Uh, lumipat na kami sa bagong bahay. And medyo pawis na pawis at gutom na gutom. Andito tayo ngayon sa isa sa pinagmamalaki ng Davao na restaurant. Tingnan natin. Tara!
Okay, nandito tayo ngayon sa Davao Famous Restaurant. Ito yung isang bagong branch nila sa May Obrero. Tingnan nyo, ang ganda, bagong-bago, malinis na malinis. Umaga kami pumunta, halos breakfast pa kaya konting-konti pa ang tao. Pero ang napansin ko, medyo may mga edad ang pumupunta rito. Kasi nga, sikat ito noon. Ito yung Davao Famous Restaurant na pinupuntahan ng mga tatay at nanay natin noon. Mag-order kami ng lomi kasi ito nga yung sikat na sikat nila. At o-order na rin kami ng siopaw. Sayang, wala yung paborito kong gulam. Natikman ko na yun sa China. Sobrang sarap nun. Ayan na, dumating na ang napakasarap na lomi. Tingnan nyo, itsura pa lang, sobrang sarap na. At ito na rin ang regular siopaw. Regular lang muna ang in-order namin kasi sobrang laki na. Tingnan nyo ang lapot. Parang kayang lumaban nito sa Batangas Lomi. Yung sarap, kayang lumaban. Unang subo, salamat Lord. Approve kay Missus Once approve kay Missus, approve na sa akin. Tingnan naman natin tong siopaw. Kung approve din ba sa kanya. Lalagyan ng ketchup. Sobrang sarap. Nagustuhan din ni Missus Talagang napakasarap nito. Ako naman, syempre, magpapatalo pa tayo. Ayan, sarap nga. Ang sarap nga ng lomi nila. Umorder pa ako ngayon ng special siopaw. Mainit-init pa, umuusok pa. Kasi bitin ako dun sa isang siopaw sa sobrang sarap. Tikman natin ngayon. Ito yung special siopaw. Special nga, masarap. Kaya kung gusto niyo masubukan to, pumunta kayo sa Davao Famous Restaurant sa May Obrero. Madali lang makita to. Please like and subscribe. Maraming salamat!